So yun guys, welcome back to my YouTube channel. Pag-uusapan naman natin is yung about sa lumang one old peso coin na nineteen seventy-four. So dati nag-upload ako ng video about dito. So umabot yun ng one point one million views. Pero hindi ko na natuloy kasi naging busy. Nagkameron ako ng Junakis. So ito na nga guys. Magkano nga ba ang halaga ng one peso old coin? So nag-search ako about dito kung magkano nga one peso old coin. So ito na ang presyo niya ngayon. So nag-search ako, ito ang mga lumabas. Nalagay ko na lang dito sa gilid mga guys. So ang presyo ngayon ng mga peso, one peso old coin is yeah. So ito na yung itsura ng old one peso coin. So marami nang hindi nakakilala nito kasi syempre diba, sobrang tagal na nito, nineteen seventy-four. Hindi pa ako pinapanganak. Kasi nineteen ninety-seven ako pinanganak. So si mama nineteen seventy-three. So yan, tatago ko na lang muna ito para mapakita ko pa sa mga anak ko na ito yung lumang pera noon. So yan guys, yun lang. At pa-comment na lang kung meron kayong mga ganito na mas luma pa. Kasi itong sa akin is nineteen seventy-four. So yun lang. Thank you.